Siyempre, ito naman, kasi naturuan na tayo, alam na natin maglagay. Ikaw na bahala kung uh, magkano ilalagay mo. Ako, ang nilagay ko dyan is dalawang sampo. Din sa kabila, meron naman ten kilos doon, ay twenty kilos. Yun, nilagay ko twenty kilos. So, pantay, bali forty. twenty, twenty. Ayan, bali forty. So, siyempre, sasakay ka. Mm, tapos, kunin mo siya. Hilain mo siya pababa. So, ipipil mo talaga yung ipipil mo talaga yung ano, paghihila, hindi yung mabilisan. Alalay din yung pagtaas at saka pagbaba. Para mapil mo talaga yung hagod nung parang nananakit yung kalamnan mo. So, ayan. Di ba? So, araw-araw tayo mag-gym, matututo na tayo kung paano at anong gagawin natin, hindi na tayo magtatanong. Ayan, di ba? Guys, target ko dyan, hindi lumaki ang katawan ha. Bumaba ang timbang at bumaba ang sugar ko.